Ayun mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat dyan. Ayan, ngayon mga gawiks tayo ay ginabi na, no? Galing tayo sa labas at ngayon nga ay wala tayong ulam at siyempre tayo ay magluluto ngayon ng sariling ating ulam at yan ay ating gagawin ngayon mga gawiks. At ito yung ating rekado ngayon, no? Ayan, nanda na sibuyas, bawang at kamatis at siyempre sardinas. Mabilis ang ulam lang to mga gawiks at lagyan natin ng miswa, no? So alam nyo na, yung ating mga tanim-tanim dito sa ating bakuran ay ating kukunin, harbisin para ihalo natin dyan. At ngayon nga ay dahil sa gabi na, maghahagilap tayo ngayon mga gawiks dito sa ating mga tanim, no. Siyempre yung ating tanim na patula, tingnan natin kung may maharbis pa tayo doon mga gawiks. So mabilis ang ulam lang to dahil sa siyempre gabi na ay hindi na tayo bibili sa labas ng malutong ulam. So mabilis ang ulam, gawa-gawa lang ng paraan sa ating kapaligiran, mayroon tayong makukuha. At dito nga mga gawiks, no. Yan, so kuha tayo ng flashlight mga gawiks at ito yung ating flashlight ngayon na gamitin. So yan, so dito wala tayong marbis dito, bagong tanim lang to, bagong gapang mga gawiks. Yan ay patula. So dito sa ating kahit paano mga gawiks, mayroon tayo ditong nasilip kanina, no. Yan, kaninang araw. So katulad niyan, maliit pa. Ayan, so mayroon dito mga gawiks. Ayan, malaki na. Mayroon pa dito. So maghagilap tayo dito mga gawiks ng maulam na mabilis lang nating mapitas. So dito mga gawiks, yan, mayroon dito. So kukunin natin yan. Akyat tayo sa bubong mga gawiks. Ayan yung bubong. So mabilis ang ulam lang to. So ito mga gawiks, mayroon pa tayo ditong nakita, no. Ayan. So kukuha tayo dito dahil sa maliit, dalawa kunin natin. So yan, mayroon pa doon mga gawiks. Tingnan natin. So ito mga gawiks, ayan. So dalawang maliit lang. Ayos na to mga gawiks. Ayan, so yan yung ihalo natin sa sardinas mga gawiks at miswa. Lutuin na natin ngayon, balatan natin. So ito mga gawiks, ang ating na-harvest, no. Ayan, dalawang maliliit na patula. At yan ay balatan natin dahil ready na yung <laughs> ating kawali mga gawiks. Ayan, sariling atin lang ito, no. Yan.
So balatan muna natin mga gawiks. So yan mga gawiks, balatan natin. At siyempre ito ay ating hiwa-hiwain pagkatapos natin mabalatan. So ito mga gawiks, mabilisan lang to. Mabilisan lang na ulam. Kahit gabi na, <laughs> gumawa tayo ng paraan. Dahil sa wala tayong umaiulam mga gawiks, buti na lang at mayroon tayong sardinas at yung ating miswa ay matagal na nga yan. So yan, so tapos na ang isa. So isa naman mga gawiks. So ito lang yung kagandahan na mayroon tayong <laughs> tanim-tanim sa ating bakuran. So yan, dalawa yung ating kinuha dahil sa medyo maliit nga no. So ito naman ay madali lang lutuin. Yan. Magisa lang tayo ng bawang, sibuyas, kamatis at siyempre ilagay natin yung sardinas at sabawan at ilagay na natin to. Kasama na rin yung huli nating ilalagay no. Yung So yan mga gawiks, banlawan ko lang to. Yan, banlawan lang natin. Banlawan lang natin mga gawiks. Yan, tapos hiwain natin. So mabilis ang ulam lang. So yan. So hiwa-hiwa. Uy, nalaglag yung isa, hindi na shoot. So ganun lang kabilis mga gawiks no. Magluto ng uulamin dito sa ating kapaligiran na mayroon tayong tanim. Yan. So dahil sa ready na to mga gawiks, hindihan na natin yung ating kalan. Ayun na. So ininit na natin yung ating kawali mga gawiks no. Yan. So ready na yan at lagyan na natin ngayon ng mantika yan pagkatapos nga natin no. So mabilisan lang to mga gawiks. So marami na yan mga gawiks no. So, so ayan yung ating kalan mga gawiks. Yan ay ready na. Ready na yan. Mainit na yan. Sinindihan na natin. Antayin natin na katamtaman yung init. At siyempre mag-start na tayo magluto. So yan mga gawiks, lagyan na natin mantika dahil sa medyo mainit na yung kawali. Ayan, umusok-usok no. Ayan.
So ngayon, ito yung ating ilalagay, no? Sibuyas, yan. At siyempre, yung bawang, hindi mawawala yan. Itong mga tatlong sangkap na to. Yan, dahil sa mainit na yan, lagay na natin yan mga gawiks para mabilis ang ulam lang to. Ayan. So, ayan na. Gisa-gisa tayo sa ating rekado. At siyempre, ang kasunod dyan mga gawiks ay sardinas. Ito na yung sardinas mga gawiks. So, buksan na natin. Eh, kasunod na nga ito. So, matigas hilain. <laughs> So, ayan na. So, lagay na natin to. Ayan. So, mabilisan lang yan mga gawiks na ating ginawang ulam, no. Gisa-gisa lang. So, pwede rin natin isabay dyan yung ating patula, no. Yan, tapos sabawan natin pagkulo. Lagay natin yung miswa, ay tapos na. So, yan mga gawiks, isabay na nga natin itong ating patula. Yan. Lagay natin. So, madalas niluluto ko ito mga gawiks. Sinasabawan ko muna yung ating ginisang sardinas, no, bago sabawan. Pero ngayon ay sinabay na natin. At siyempre, timplahan natin muna ng kunting asin mga gawiks, no. Yan, lagyan natin ng kunting asin. Walang magrereklamo dahil sariling atin yan. So, kunti lang mga gawiks, no. Yan. Yan ang timplada. At saka, siyempre, lagyan natin ng magic na masarap. So, mabilisan lang. So, mamaya na natin tikman mga gawiks kapag ka may sabaw na, no. Lagyan natin ng miswa. So, okay na yan mga gawiks. Yan ay atin ang lagyan ng sabaw, no. Para pagkulo ay ating ilagay yung miswa.
So yan, lagyan natin ng sabaw. So ngayon, yan ang ating kunti lang yun mga gawiks, dahil sa yung ating patula ay yan ay mag-produce pa ng sabaw yan pagka yan ay lumambot. Pero siyempre dahil sa mayroon tayong miswa na ilalagay dyan pagkulo, yan ay mahihigop na naman yung sabaw. So yan ay mamaya timplahan natin. So yung ating sardinas na lata ay ating idagdag kasi mayroong sauce. So lagyan natin ng takip mga gawiks para mas mabilis kumulo, no. At siyempre mayroon pa tayong ilalagay dyan, timplahan pa natin at magkuha tayo ng dahon ng tanglad mga gawiks para yung sabaw ay mayroong konting lasa, may amoy. So yan mga gawiks, ilagay natin yung tanglad. Yan, para yung kanyang sabaw ay maamoy natin at mayroong lasang tanglad. So ayan mga gawiks, pag kumulo na. Yan, pakulo na to mga gawiks. Tama, tama lang ang sabaw. At ilagay natin yung miswa mga gawiks. Yung miswa na ito. Ayan, yan. Buksan natin. So ito na ngayon ang miswa natin. Yan ay atin munang hiwa-hiwalayin. Yan, ikalat lang natin. So ito ay matagal na. Matagal na itong stock mga gawiks. Ngayon ko lang naluto, no. Yan. So ngayon dahil sa yan ay kumpleto na, antayin na lang natin. Malapit nang maluto. Yan. So ang ating timpla ay tikman natin kung kulang sa asin. So yan. So kunti mga gawiks, kunting asin na lang ang idadagdag natin. Dahil sa kanina ay sa paggisa yun. So yan, tama na yan mga gawiks. At siyempre dahil sa yan ay luto na, patayin na natin. Tama lang yan para hindi madurog yung ating patula dyan. Ayan. So off na natin mga gawiks dahil all right na yan. At tayo ay siyempre tapos na sa ating pagluluto at kakain na tayo, no. So ayan. Sa huli natin tong stock natin asin at magic sarap mga gawiks.
So ngayon, takpan muna natin yan. At yan ay luto na. Ready na for hapunan. Dahil ginabi nga tayo sa labas at wala tayong <clears throat> ulam. Kaya naghanap tayo ng paraan dito sa ating bakuran. Yan, tapos na. Yes, yahoo! At ako'y magpapasalamat sa lahat dyan sa walang sawang nag-support sa ating YouTube channel. Yes, yahoo! Bye-bye! Salamat, salamat!